E-bike, bawal na sa mga pangunahing lansangan sa Metro Manila. Narito ang NEWSCOOP ni Christine Belen.
Banned o bawal na ang mga e-bike at e-trike sa mga pangunahing lansangan sa Metro Manila ngayong araw. Kabilang sa mga ipinagbabawal ng M M D A sa mga pangunahing kalsada ang light electric vehicles at tricycle, push carts, pedicab at kuliglig. Nabatid na sa datos ng M M D A, dumami ang mga aksidenteng kinasasangkutan ng e-bikes, e-trikes at e-scooter na siyam na raan at pito noong twenty twenty-three mula sa tatlong daan at siyam noong twenty nineteen. Samantala, tutol ang grupong Alt Mobility P H sa pagbawal sa mga e-bike at light electric vehicles sa mga pangunahing kalsada dahil anila sablay ang transport system ng Pilipinas. Para sa NEWSCOOP, Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.